So yun mga ideas, sa magandang tanghali. So meron ditong Honda Beat na uh, ayaw sa ma-start, sa push start, at walang ilaw sa kanyang dashboard pag i-on natin. Pero pag i-kick natin, andar siya. So tingnan nyo. And kung makikita nyo, pag i-kick natin, andar. Pero pag i-on natin ito, ayan. So madali lang ito mga ideas ang i-check natin. First na i-check natin yung kanyang sa fuse. Buksan natin dito, bandang battery. Bali dito, i-check natin isa-isa. Ayan. So ito yung mga guide sa kanyang mga fuse. So ito yung position ng kanyang sa mga fuse. Ito yung main fuse, twenty-five amps. Tapos sa E C U, five amps. Tapos sa backup light. Ayan. Pagkatapos dito sa ignition, pump niya, headlight, at sa taillight, sa turn left, at sa kanyang horn. Ito yung sa fuse. Dito yan. Main fuse, E C U, backup, pagkatapos ignition pump, headlight, sa taillight, uh, turn left at right. Yung fuse na to. Ayan. Check natin isa-isa. So dito sa pag-check natin mga ideas, lagyan natin yung clip ng ating test light. Patapos check natin to sa main fuse. So dapat ilaw. Yan, meron siya. Yan. Sa E C U, meron. Yan. Backup. Yan, meron. Yan dito. Dapat on natin siya. Dapat ilaw. So yan ang trigger siya. Dapat kasi pag on natin mag-trigger siya, ilaw. So dito hindi siya may ilaw. Yan. Walang ilaw.
Yan. Hindi siya umilaw. Ibig sabihin nito mga ideas, meron lost contact or sira itong kanyang relay. So, nag-click kanina. So, ulit-ulitin natin sa pag-on. Pakinggan natin. Yan, nag-click. Pero hindi umilaw. Yan. So, on off, on off natin. Yan, nag-click. Ibig sabihin, meron nag-loose contact. Yan, umilaw siya. Ginalaw ko yung kanyang relay. Yan, umilaw. Off natin. Yan, namatay. So, ibig sabihin nito mga ideas, lost contact or sira ang kanyang relay. So, tingnan natin sa ilalim nito. Yan, check natin yan. So, hindi na siya umilaw. Yan. Galawin natin. Ayan, umilaw. Umilaw siya. Andar ito. Tingnan nyo. Yan, namatay. Umandar. Galawin natin. So, try natin kung andar siya ulit. Oh, namatay. So, lost contact. Check natin mga ideas yung fuse box niya at yung itong relay. Yan. So, ito mga ideas, tinanggal ko isa-isa yung fuse. So, wala naman na corrosion. So, wala naman. So, lumuwag lang pala itong sa relay. Yan. So, balik natin to. Balik natin yung kanyang mga fuse. Balik natin isa-isa. So, hindi na natin tanggalin to kasi meron na function kanina sa pag-check natin. Yan. Try natin on. So, ayan, makita nyo wala naman. Yan. So, dito talaga yung problema. Ayan. Pag ginalaw natin, nag-on. So, ito mga ideas, tingnan na natin dito. So, lumuwag lang pala yung sa kanyang mga fuse at yung sa relay. Yan. On natin. Kanina pag i-on natin namamatay siya. Ayan. May ilaw na. So, kahit anong galaw natin ito. Yan. Galawin ko dito. Pag ginagalaw natin. Yan. Hindi siya namamatay.
Yan, kahit anong galaw natin, wala na. So hindi na siya nag-lose contact. Yan, andar. So ganito lang mga ideas kapag hindi umilaw, pag on yung susi nyo, hindi umilaw dito. Tapos pag galawin nyo dito, sa fuse box niya, lahat namamatay sa ang dashboard. Kapag namatayan, so dito lang i-check, no. Itong red wire na to, yung pula, check yun dito, yung connection. Baka lumuluwag siya, nag-lose contact. Yan. Linisan nyo para hindi siya mag-lose contact, para mag-start. So wala siyang problema sa ano niya, kahit wala naman sa function sa start niya kanina, umaandar naman siya. Hindi kasi mag-function yung starter nyo kapag yung dito nag-corrosion o nag-lose contact. So mamatayan at hindi ma-start ang motor. Yan. Check nyo lang dalawang relay. Pag mayroong corrosion, linisan nyo yung W D forty, pwede yun, panglinis. Yan. So goods nito mga ideas. So nag-lose contact lang siya. Yan. Umandar na. And mga ideas, nung papandar natin, goods na siya. So lumuwag lang pala dito. Kapag lumuwag ito mga ideas, mag-lose contact, ay hindi mo yan ma-pailaw yung kanyang dashboard. So dito okay na. So nagpalit sila ng battery, akala nila sa battery. So check natin yung battery niya. Tingnan natin. Ayan. So okay pa yung kanyang battery. Okay pa ang battery mga ideas. Ayan. So tingnan natin kung nagkakarga ito. Pandarin muna natin. Tingnan natin. Yan, fourteen. Nagpi fifteen siya. So goods pa. So kanina, pag ginagalaw natin na mamatay yung sa dashboard niya, hindi naman namatay yung sa engine, umandar pa rin. Pero namamatay lang yung dashboard. So dito goods siya. Yan. Yan, hanggang dito natin video about dito sa Honda Beat. So ganoon lang kasimple mag-troubleshoot. Pag hindi umilaw yung dashboard, kapag i-on yung susian. Pag hindi sa ilaw, dito kayo. Yan. So ma-fuse niya.